Yung may cutter ba diyan? Ay, naroon pala. Saan?
Hmm.
Kakarga.
Oo. Hindi, mabubukan ng gabi.
Oo.
Lalapad.
Ah, maalwan pagkaganyan. Sa palaligan niya na, ang gawa doon sa mga balinghoy ba?
Hmm.
Sa labas nagagayak, kumbaga di shoot sa sako din, kalakalahati.
Para hindi balik na.
Aba, ay pag yung silid mo ng...
Karga, hindi ko kaya.
Oo nga. Ay, pabor yan kahit magkasuluhan, ano?
Eh, magkarga pa ng papaya.
Oo. Hati-hati ay ano.
Ang iya.
Cutter po, may cutter pa dito. Ah, dito pala naipon yung mga cutter. Nakadaan ba si Kuya Ricky?
Papasok.
Ah, papasok. singkwenta ngayong umaga. Yun po ang order ngayon nating umaga po, singkwenta. Parang yan lang naman ito ano, pero parang mas maganda pala. Madalang ang tanim, ano, kung sa malimit, malimit, ano nga kaya?
Para pong ganun din po.
Kung pares lang.
Nataba din po ang ano, katawan.
Pag malimit. Chok, ano ang iyong saan ka nagagandahan? Sa malimit o sa madalang? Madalang-dalang. Pero pag pungo sa mandritso, maganda maliliit, ano, malimit, ano? Ha? Pero parehas lang, baka ano? Para sa mangkangkong ay. Ngayon, ngayon po ang pa-order natin ay singkwenta. Tapos po ay ganari. Yung po mga umuorder sa ating sampu-sampu ay times two ang kinukuha ngayon. Gawa ng mataas po ang presyo ng gulay, ay mas mabenta po yung kangkong. Ito lang baka mura-mura, ano, chong? Oh, mabili nila ng twenty, eh, ay, talong, eh, isang daanan.
Dalawang ikot lang daw doon sa kabilang tindahan. Utoy, dalawang ikot lang ba lahat ang tali niyan?
Dalawa lang pong ikot na yan.
Oo. Ayaw nila na magpit. Antayin mo na. Isisilid pa, antayin mo na. Isisilid pa. Isisilid pa, antayin mo na. Totoy. Bot, bot. Sisilid lang, saglit lang aray.
Ano lang dito?
Oo, hala. Chong, sisilid po muna at nang para mapaktura na. Ha? Tawid. May twenty na kaya? Higit. Utoy, bumulot ka nga ng sibuyas, mga tigdalawang kinis. Kahit hindi linis, yun ay pangsarili.
Yan ay re-repakan pa nila. Ano?
Niriripak. Bahala na sila. Kanya-kanyang diskarte. Basta bayaran nila yung garang akin na eh. Ako ay apat na araw bumalik. Sabi, utoy, kakas na lahat. Nalilito daw.
Eh, binububultahin pa.
Nabubulto, may nagbabayad ng isang tinda, isang libo ay sa kaya. Ay, eh, araw-araw ang deliver ay.
Ah, hindi naalala nila ang tubo.
May twenty na ho kacho, may twenty na. Parang papasok na, ano?
Meron. Ano, sisi.
Oo, oh, ari na po yung ating ano, oh. thirty po ari, tapos ari ay ibang order, oh.
Tayo po ay tuloy ang harvest pero may nakikita po tayong magiging problema po na rin ating kangkong. Nakakatuwa po at dire-diretso na pero ito po. Oh. Nasaan ito? May nakikita ka pa diyan. Diyan sa iyong kinuha. Nando. Hindi naman na rin ano. Yan, para po bang naiba ito, matanda ng puno nito. Lalapitan lang natin yung mas iba. Nagkakaroon po ng maninira. Yan, kaya po ari siguro kakalbuhin na namin. Para makapag-apply ng pataba at saka po pesticide. Gawa po ng hindi na natin pwede itong spray ng pesticide kasi po for harvest na. Ang gagawin po natin pagka yung kalbo na lahat na nakuha na, saka pa lang po tayo mag-a-apply ng pesticide para po sa loob ng fifteen days bago pa lang siya i-harvest. Kumbaga napakalayo na nung sinasabi natin na seven days pagka-spray pwedeng kainin na, pwedeng i-harvest na. Oh. Pero yung pang times two natin ginawa, talaga pong safe na. Kuya Bobby! Yeah, ito po ang nagiging problema po ng ating kangkong. Oh. Yan. Marami na diyan, Chong, yung may ganari. Oh, madalang pa naman po. Dapat pala ito yung maagapan na rin. Oh. Aphids. Mm. Ito po ang nagiging ano natin dito. Itlog ito ng insekto. Mm. Yan ang lago, nawala na ho yung daan na rin. Oh. Alika, insekto ang nandadali dito. Yeah, ito po. Oh. Mabilis pong lumawak. Ilang araw na po ba itong napansin na ganito, Chong? O ngayon lang napansin ito? Para ngayon lang, ano? Ilang days kaya ito bago umipit to? Mm. Yan po yung nagiging sakit. Oh. Hindi po naman siya tama ng fertilizer at kami naman napakatagal na ng fertilizer. Hindi rin naman lip line, lip miner.
Yan po ang nagiging problema po natin. Pero para tiyong, pero lahat ay ganun ay. Sa malimit ang tanim, parang mas mabilis siyang atakihin kumpara sa madalang kaya. Ano nga kaya? Mm. Katulad na rin, isang tumpukan na rin. Ay, oh.
Nangungulubot ano.
Nangungulot nga po. Mm.
Para pala sa ano.
Parang na-spray ng two four D ay.
Hindi, yung sakit ng Lara. Ang
Dapat pala lagyan ng ano ito. Calcium ang kailangan ng mga ganitong halaman para mas maberde ang bumerde ang dahon. Gawa ho tiyong ng ang halaman. Pag kayong hindi gaanong pinataban, ay nagkakakumbagay mabilis banda po ang sakit.
Oh.
May maninira. Tiyan mo, dali ka.
Hindi pa paklong-paklong.
Hindi ko rin nga alam ay.
Pag
Hoy, tiyan mo, hoy.
wala ko nakikita pag gabi.
Oh.
Pag may nalipad-lipad, ano, pagong-pagongan na.
Ano kaya? Yan kaya yan?
Oo, ari, tamad pag sa upo, ubos din nila yung ganito.
Ay, eh, hindi naman kinakain ano ay.
Aring naninilaw ay ari yung ano, tawag din eh, yung parang amag. Ari, yung naninilaw na ari, yung parang amag ari.
Ano nga kaya?
Nagpa, ang gamot dito yung kutipso.
Anong pangalan?
Kutipso.
Kutipso.
Yung maliit na ano lang yun, nasa batil.
Ay, saan nakakabili?
Sa mga tindahan din na, sa...
Kutipso.
Hmm.
Ano nga kaya?
Ari yung katulad sa ayap. Di ba't yung sa ayap ay pag napansin mo yung mga ganun kalapad, biglang naliit ng ano.
Oo, ano yun?
Ganun din, isa din ang nangangain sa ganyan. Tawag dito yung parang amag.
Ay, ano? Kutipso ba ko?
Kutipso.
Walang Diyo. Ay, ay, ilalawak yan, ano?
Oo. Hanggang lahat maglalin-lalim.
Hoy, naaya, ay, tingnan mo, tingnan mo.
Yung ganyan, nagliliit. Katulad na sa ano, yung bang sa dahon ng ayap.
Hindi kaya parang apektado ng two four D.
Eh, hindi. Ay, nag nag nagamit ba din? Tapos na. Ay,
Ay, sa bagay nga, ay.
lahat pala eh, pati ano, ano ka, hindi rin gawa kaya pa ba't parang luya mo ano din,
Oo nga, nandadali talaga. Mm.
tinamaan na yan. Ang gana rin kaya ng insekto, ari. Yung gana rin, ano, pero ari talaga yung ano, ito yung pinaka parang amag na.
Mm. Ba, ay, si papakalbo ko na lahat tapos saka papa-spray.
Hmm, pwede, ari may susupang din, nasupang.
Chong!
Walang tubig ano, wala.
Wala.
Nanay magsusukat.
Nariyan po ah.
Nandito nakadana dito.
Ay, nariyan. Yun, kay Kuya Pini. Nandiyan pa.
Nakadana dito.
Hindi pa ho.
Na. Ay, may sibuyas pa pala mamaya. Panglugawan. Mga alas dos. Pailang ano na pala yun. Baka sixty na. sixty tali, tapos ere pa. seventy.
Ganda ng pagkakaambon, sumariwa.
Oo.